Good morning, everybody!
Look like a guy who treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Look like a guy who treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive.
A few moments later.
Yun, so yun na nga, habang nagbabiyahe kami, voice over muna tayo ngayon kasi yung mic ko sa GoPro na isa na pinang-record ko sa front cam ng helmet, eh nabura lahat ng recording, so wala akong voice over ngayon doon. So yan, no. After namin mag-ride, nasa may bandang Pantabangan Bridge na kami. Bigla tumawag yung isa namin kasama, na yung isa daw namin kasama eh Na aksidente. Sadly, it's a blind curve tapos merong biglang lumusot na rider sa harapan niya which is matanda rin, senior citizen. Yun nga, walang papel yung motor, walang helmet. So medyo nadisgrasya yung kasama namin. Kaya makikita nyo dyan, medyo nagmamadali na kami. Pero at this point of time, hindi pa ako sigurado na yun palang mismong kasama ko pala yung na-aksidente. Kasi nauna siya sa amin kasi kami nag-video-video pa kami sa Pantabangan. So makikita nyo dyan, medyo nagmamadali na kami pupunta doon sa site or wala kaming idea kung saan siya nabunggo. Ayan, so makikita nyo, dire-diretso lang kami dyan. Hanggang sa makita namin yung accident area niyan doon. Yan, so makita nyo, dumating na kami sa area kung saan nadisgrasya yung kasama namin. Yan, makikita mo yung motor niya dyan. Yun yung gamit niya, yung NMAX. Tapos yung nakabungguan niya, yung Bajaj na yun na underbone din. So yan, bumaba ako, tinanong ko at hindi pa ako sure dyan kung yun ba talagang kasama namin yung nadisgrasya. Tapos sinabi nga na, na-confirm nga na yun nga. Tapos makikita nyo meron dugo dito sa floor. Yung dugo na yan is dun galing yan dun sa kasama namin na nasugatan yung kamay, I mean napilay. Saka dun sa isang motor na nakabungguan niya or bumunggo sa kanya. Yung dugo na yan, yung maraming yan, galing lahat yan dun sa taga-Baler din na tao na yun na nakabungguan niya. So yun, so after that, sumakay kami ulit sa motor, kami dalawa ng kaibigan ko rin si Jello. Yung iba namin mga kasama na iwan dun sa site kasi like hinihintay nila yung mga police for investigation. Tapos kami, hindi namin sure kung saan hospital siya dinala. So ang ginawa namin, tinanong namin lahat ng hospital dyan kung anong pangalan at kung saan banda. At pinuntahan namin lahat. Unfortunately, nakailang hospital kami. Yung pinakahuling hospital doon pa siya dinala. Yun. So medyo malayo-layo pa siya ng konti.
Kuya, saan po yung hospital dito? Hospital po. Hospital? Memorial.
Sumunod kayo, sir.
Sige po.
May Maria kasi, sir, ay. Pero ano lang kayo, parang Ay, sa Baler.
Yung memorial po?
Sir, sunod kayo, sir.
Baler? Pare na yung hospital? Kuya, harap daw po ng munisipyo. Saan po yung na-aksidente? Ha?
Saan po pwede mag-park?
Ala man kanu bela keni pa.
Kaya hindi ako bela, pare. Di ba dito, di ba yung aksidente ng motor?
Meron pa po bang isang hospital?
Doon po sa probinsya po, sa reserva po.
Saan po banda yan? Paano daan nun?
Dito po ang daan doon.
Dire-diretso na lang po yan? Ah, sige po.
Wala naman lang, yung pa isa par, Baler po.
Pare, wala. Saan yung ano dito? Hospital?
Ay, dalawa pong hospital dyan, meron.
Dito?
Meron dito.
Diretso lang po?
Oo. Tapos pagdating, kakabila ka, paglampas mo ng tulay, may kanan na kalsada.
Opo.
Sige.
Punta mo pa.
Yan, so after mga ilang minutes, matagal-tagal din, nakarating kami sa hospital pero dinala muna namin siya sa labas ng hospital tapos inasikaso namin yung kung anong dapat gawin. Hanggang sa, yan nga, nilagyan ng brace yung kamay niya, nagka-fracture yung bones niya sa kamay, which is kailangan lagyan ng bakal. Pero yun nga, nangyari na yung nangyari. Yung kabungguan naman niya, wala pa kaming update sa mga panahon na yan. So, hope okay lang din siya. Yan, so yun, nangyari yan. Kaya pag nagbabiyahe tayo, dapat talaga pag ano, yan, mga ganyang lugar, dapat be mindful sa mga biglang lumiliko na motor.
Wala. Ang ride namin, nauwi sa trahedya. Pero okay lang siya. Dito na kami sa dagat. Alright. Lipat sana tayong drone eh. Ano, malakas masyado yung hangin.